Mga kapatid, no, may ipapakita naman po ako sa inyo. Welcome to my vlogs, no. Ito po, ipapakita ko yung ipo-ipo ko, no. Ito yung maganda rin to sa negosyo, dagdag lakas ito. At isa siya, kabilang ito sa elemento ng hangin. Ito ay malakas. Ayan. Ito, ayan. Ayan. Mas maganda kapag meron tayong ganito, no. Ayan. Pagka meron tayo nito, dagdag lakas, malakas tayo, parang walang kapaguran. Yan. Yan, malakas. Yan. Dahil siya ay isang kabilang ng elementong hangin. Ayan. Ayan mga kapatid, tingnan nyo, no? Ayan. Ayan, ipapakita ko lang sa inyo. Ayan. Yan yung ipo-ipo ko. Ayan, ito po. <clears throat> Pasensya na kayo sa boses ko. At ito naman din po yung kulog ko na tinesting ko yan noon, no? Na kapag meron ito, dagdag lakas din ito, yung kulog. Kapag meron tayo nito, kahit ilagay natin sa ano, o bumiyahe man tayo, parang hindi tayo kayang tangayin ng hangin, no? Ito, mas malakas. Ito yung kulog. At pag dagdag lakas din ito, ayan. Ayan, ito yung kulog. Pag may mga binubuhat tayo, eh, parang gumagaan, no? Ayan siya. Ito yung kulog. Kulog na malaki. Ayan. No? Gawa ng kalikasan. Ayan. Kakaiba yung kulog ko. Ayan. Ito po ay na-testing ko na to. Ayan. Nag-iisa lang. Tapos ito naman, no, kapag nais nyo pong mag-ano ng ano, ito yung umo na tatlo, meron siyang, nakaano siya sa 10 elements, no. Ayan. Tatlong umo. Ayan, nag-iisa lang yan. Kabal at kunat, no? May sa tagabulag po ito. Ayan. Kapag merong magtangka sa atin, ayan. Depende lang po sa mga naniniwala kapag humawak ng mga ganito. Ayan. Basa po yun kasi nilagyan ko ng langis. Ayan siya. Tatlong umo ang nakalagay. Dati pagka ano, isang umo lang, no? Ayan. Kabal at kunat. Ayan. Ayan siya. Kaya ako ay ano, matagal tong nakatabi. Ito ay binlag ko, no, mga madam sir. Ayan. Tingnan nyo maigi. Kapag gusto nyo pong umorder, PM lang po kayo, Arlene Kiatson. At ang number ko, 0999-315-3220. Ayan po ang bagong number ko. At ito naman, alam niyo naman, no, ito yung may natira ngipin ng kalabaw, no? Dagdag lakas din ito at isa pa, pampaswerte. Walang kapaguran, no? Ayan, itong mga Ngipin ng ano, kalabaw. Dagdag lakas, no? Walang kapaguran. Ito yung mga antik na. Ayan. Pwedeng ikwintas. <clears throat> Ayan. Mga kapatid, pasensya na po kayo. Tapos, ito. Ito po yung mutya ng palay, no? Ayan, nakikita nyo, yan siya, nadudurog. Ayan, mga kumikintab-kintab, tapos dumikit siya. Ayan. Ayan, ano, no? Ayan, mga kumikislap yan. Ito yung ano ng palay na mga, yung balat, pero nabubuo. Ayan. Tapos, kumikislap. Ito ay maganda sa negosyo, sa hanap buhay. At pang-proteksyon din ito. Pangontra din sa mga masamang elemento. Ayan. Yung kaso nga lang, yan, na nagtatanggalan. Kasi di ba yung ang ano ng palay, no, balat ng palay, eh, nag-ano ito yan, dikit-dikit, nagiging ano siya, nagiging bato. Pero yan siya ay kumikislap. Ayan, tingnan nyo maigi. Yan. Yan, mga kumikislap yan. Kita ba? Yan. Kislap, no? Ayan. Ito yan. Maganda siya ibalot. Ito yan siya. Ito yung mutya ng palay, no? Ayan. Ito yung mga antik na ng mga gamit ko. Ayan. Tapos, pasensya na kayo, may nagpupukpok. Baka mamaya uulan naman mga madam sir. Ito naman po yung pampaswerte. Ito yan na pinagawa sa akin. Ayan. Pero isang ano lang, ito po ay regalo ko lang sa kaibigan ko. No, hindi pa po ito tapos. Ito yung may bukasan siya. Pagandahin pa po ito. Sinali ko na lang sa vlog. Kapag gusto nyong magpagawa ng ganito, PM lang po kayo sa akin, Arlene Kiatson. Sa i-add nyo ako, Arlene Kiatson. Ayan. Ito yan, may takip. Pero ito ay pagandahin pa ito. Ayan, may takip siya. Isang mata, isang bibig. Pwedeng lagyan ng mga pampaswerte sa loob. Pwede rin ilagay nyo sa tindahan. No? Ayan. Pampaswerte yung isang mata, isang bibig. Ayan, sa mga naniniwala. Alam po, kapag tayo may ganito, syempre, alagaan natin. Ayan. So, no, kasi ang swerte darating sa atin kapag yan naniniwala tayo at yung pagdasal natin ay taimtim. Ayan siya. Tapos, ito naman yung rosaryo. Ayan. Ito ay kahoy ng olibo, no? Isa din to sa pinagpapakuan ni Kristo, ang kahoy ng olibo. Ayan siya. Maganda din. Pangontra din. Ito yan ay dignom na to. No? Kahoy ng olibo. Bihira na lang po ang kahoy ng olibo. Kaya ganito po ang kulay niya kasi inano ko ng langis. Ayan. Ayan siya.
Kakaiba. Yan. Yan mga kapatid, no? Tsaka ito naman, krus na may umo, rosaryo, no? Pero siya, may mga ano yan, 10 elements. Ayan, rosaryo po siya. Tapos, merong umo, cross. Ayan. Kasi, pinakita ko lang sa inyo kasi sa tagal na, no? Sa tagal na. Ito po yung ngayon ko lang napakita ay. Ayan. Rosaryo with 10 elements, no? Pero bilang po yan, ayan. 10, 10, yan. Rosaryo po ito. Ayan. Pag gusto nyo, nais nyo, ano, PM lang po kayo sa akin. PM lang po, mga kapatid. Ayan. So, ayan yung ipapakita ko uli yung. Ito po yung ano, para makita uli. Ito po yung sa pang depensa ng kay Idol, no? Ito yon. Ayan, pakipicture nyo. Ayan. Ito po yung pang depensa kay Senior San Miguel, no? Ito ay mas importante. Kapag meron tayong ganito, pwede nyo i-ano sa, dalhin-dalhin nyo lang ito. Pero wag, pag ilagay nyo sa bulsa o sa bag, pwede yan ito. Ito yung may mga ano. At konsagrado na to. Ito yung galing, ayan, sa banal na kamay. Oh, ito yung pangdepensa, pwede ito pang sundalo. Ayan. Ito po yun. Ayan. Ito yung galing kay Idol, no? Pwede naman tayo magpapagawa. Kapag mag-order kayo, pwede tayong magpapagawa. At ano ni Idol yan. Ayan. Ito yung kay Senior San Miguel. Ayan. Kasi may mga nagtatanong pa. Tapos ito naman yung sa pagamutan. Ito kasi ano na to, konsagrado, no? Tapos yung mga tigbak bato, tigbak bakal, tigbak pulbo, di bomba, ayan, kabal at kunat, lahat. Ayan, ito ay pangdepensa. Ito naman ay pangkalahatan, no? Ito yung kay Idol, ito rin. Ayan. Alam ko napakita nyo, ito yun. Ayan. Basta may ano, may ano ng banal na kamay, ayan siya. Ito yung sinasabi ni Idol, na sa banal na kamay, maraming orasyon. Ito, pwede sa paggamutan at pangdepensa sa lahat, pangontra. Ayan. Ayan. Kapag gusto nyo, PM lang po kayo. Pwede kayo umano kay Idol. Pwede rin kayong mag-ano sa akin at doon din naman galing to kay Idol sa banal na kamay. Pareha lang din. At ito yung mga ano, kung ano ginagawa ni Idol eh, yung mga limos dito ay tinutulong niya sa mga tao, no? Nagbibigay siya ng ano, yung mga bigay, mga donasyon, tulong niya po sa tao. Ayan, ito yung sa pagamutan, no? Ayan, ito yung sa pang depensa. Ito pangkalahatan, panggamutan, lahat din. Kay San Michael din, Senior San Miguel. No, lahat. Ayan, maraming orasyon. Kapag gusto nyo mag-ano, ayan, PM lang po kayo. Ayan, meron pa ata yun kay Idol doon. No? Ayan, hanggang dito na lang, mga Madam Sir, PM lang po. Ayan, PM lang po kayo. Pwede kayo mag-ano kay Idol sa banal na kamay. Pwede rin dito. At yan ay may tatak yan. Kaya walang ibang ano yung mga ganyan na mga panyo, no? Mga ano. May tatak ng banal na kamay sa kanya yan. Ayan. Ayan. Ano, shout out kay Idol sa banal na kamay. No? Maraming salamat. At yan eh, namimigay na naman si Idol, no, sa mga taong mga nangangailangan. Yung mga ano, at marami ding salamat sa mga nag-donation. At yun eh, ang mga donate eh, hindi po napupunta kay Idol. Doon po yun sa mga tinutulong niya. Binibigay niya po kahit sa ano lang, kahit sa mga walang-wala, yung mga hindi walang kakayanan ng magtrabaho. Lahat ng mga ano at yung pagbigay sa kanya ng mga package o ano, mga tulong, lahat po ay binibigay niya, binibigay ng tulong. Ayan. Maraming salamat po. Pa-subscribe na lang po sa aking munting channel. At pasensya na kayo dahil ngayon lang talaga, bihira lang po talaga ako nagba-vlog, no? Magandang gabi po sa inyong lahat. Mega mega love shout out lahat sa inyo. Ayan. Magandang gabi po. Maraming salamat sa mga nanonood sa aking munting channel. Ayan.